Kasi doon mo malalaman kung mahal ka pa rin niya kahit sa panahon na walang-wala ka.
Nagiging oportunista lang yung Vincent na yan.
Katulad ngayon.
Kaya nga, alam mo, feeling ko.
Dahil ba sa pera namin?
Congratulations, pamangkin! Sobrang bagay na bagay kayo ni Vincent! Sobrang saya ko para sa inyo.
Oo nga, finally, di ba? Ayun na! Ikakasal na kayo.
M M, tanungin mo naman yung nanay.
Kami, ah.
Tsaka may isa pa kang kapatid dito.
Kaya nga, anong bagay na bagay? Eh, Diyos ko naman, tignan mo yung itsura nun. Mukhang pala mo ng baboy.
Tsaka alam mo, Jalisha, bilang nanay mo, hindi ako sang-ayon. Kung kailan nakaka-million views ka na, million followers ka na, ang dami mo ng perang kinita. Feeling ko naman eh, nagiging oportunista lang yung Vincent na yan.
Kaya nga, alam mo, feeling ko, kaya gusto kang pakasalan yan kasi may intention niyang iba.
Kayo naman, nagmamahalan yung mga bata eh. Tsaka ano ka ba, wala na ngayon sa ano, kung mapera o hindi, mahalaga nagmamahalan sila.
Ay nako ate, hindi. Ano nagmamahalan? Bakit mapapakain ba yan ng pagmamahalan? Eh baka mamaya ubusin lang yan yung pera nun eh.
Ira, Ira, ang gawin mo, ihanda na natin yung prenup. Kaya mo naman, di ba dami kong kanu- dami koneksyon.
Tsaka hindi pa yon. Kailangan mo natin pa- paimbestigahan kung anong klaseng buhay ba meron yon.
Ira, tawagan mo na yung mga contact natin.
Mami, teka nga. Ako na lang bahala. Kahit naman ako naiirita eh. Hindi, hindi ko nga alam na magpo-propose yun sa akin eh.
Ay nako, for the clout at saka for the views, for sure.
Basta ako na lang bahala, kakausapin ko na lang siya.
Buwisit talaga. Panira ng bakasyon.
Okay na, nakaka na tayo.
Anong hawakan?
Ano, anong problema?
Anong problema? Ito yung problema oh. Anong paandar to? Ba't may pasingsing ka? Tigilan mo nga yan. Tsaka sa harap talaga ng maraming tao, doon ka nagkakalat.
Hindi ka ba natuwa? Di ba kanina tinanggap mo naman? Masaya ka naman kanina.
Masaya? Nakikita mo ba? Maraming tao doon, di ba? Anong i-expect mo sa akin? Magnuno ako sa'yo? Ano sasabihin nila sa akin? Siyempre, nag-yes ako.
Ano gagawin ko dito?
E di, itago mo. Hindi mo naman kailangan magganyan eh. Hindi mo kailangan mag-propose sa akin. Tsaka, alam mo, alam ko na kung bakit nag-propose ka sa akin eh. Dahil ba sa pera namin? Pwede ba mag-chill ka lang? Hindi mo, hindi mo kailangan mag-propose sa harap ng maraming tao. Ba, mag-viral yun! Ano gusto mo gawin ko? At saka, wala ka pa nga nararating eh. Bakit? Ano ba trabaho mo ngayon? Negosyante? Alam mo ba kung ano tawag namin dyan? Unemployed. In short, tambay sa Tagalog.
Nakaka-disappoint, no? Isang taon tayo tapos ganyan sagot mo sa akin. Oh, baka mo to. Gawin mo, kumalma ka, magpahinga ka muna. Akala ko kasi okay tayo eh. Akala ko masaya tayo. Hindi mo na kita mahahatid ngayon. Sige na muna. Nakakawala ng gana eh. Anong gagawin ko? Inabutan ako ng prenup. Masyado akong minamaliit ng pamilya niya.
Eh,
Hindi ko expected na mangyayari to eh. Alam mo, pinush ko na nga to para, alam mo, nagbaka, sa, nagbaka sakali ako na baka tanggapin niya kung ano yung meron ako. Tingin mo ba dapat sabihin ko kung ano talagang meron ako? Na milyonaryo ako, na mas mayaman ako sa kanila?
wag, wag, wag. Mas maganda na alam niyang walang-wala ka. Dapat panatiliin mong tambay ka pa rin. Kailangan yun lang yung alam niya. Hindi niya pwedeng malaman na milyonaryo ka. Alam mo kung bakit? Kasi doon mo malalaman kung mahal ka pa rin niya kahit sa panahon na walang-wala ka. Katulad ngayon, ang alam niya, wala kang pera, di ba? O di doon mo malalaman kung mahal ka ba niya kahit wala ka. O mamaya, pag sinabi mong meron ka, baka yan na naman, mahalin ka lang ng tao.
Yun pa maging habol.
Oo, pera lang maging habol sa'yo. Kaya okay na yan.
For sure, kakausapin ako niya pag uwi namin sa bahay. Tatanggapin ko ba yung prenup o wag?
Wag. Eh, ikaw, ikaw magdedesisyon yan. Yun ang importante. Kung gusto mo, i-prenup na lang kita kay Balong eh. Di, biro lang. Pero ikaw bahala niyan. Ikaw magdedesisyon yan. Ang importante, tandaan mo to, lagi kang masaya. Yun lang lagi yung importante.
Sige, tol. Salamat, salamat.
Sige.
Pasensya na, naistorbo pa kita.
Okay lang, may one fifty ka ba dyan? Total, mayaman ka naman kahit pa.
Wala eh.
Kasi ako, walang-wala. Ako hindi ako, ano na, hindi ako hindi ako nanghihingi sa mga kaibigan-kaibigan dahil ayoko naman na baka mami maisumbat pa.
Oh, ito na lang.
Pero kung sakali lang meron.
Ito na lang, yung card ko na lang. Oh.
Hindi, hindi, pwede na yan.
Ito na lang yun.
Pwede na yan, pwede na yan.
Swipe mo na lang dun.
Wala, hindi ba ito papapirmahin na? Okay na.
Hindi, hindi, hindi. Yan. Tap lang yan.
Eh, ang bait mo talaga.
Okay na.
Huwag mo sabihin marami kang pera, sa akin mo bigay.
Sige, love you, pre.
Sige.
Daming tao. Ano meron dito? Ang daming tao ah.
Ano dito ka? Anong oras na? Ah, ano yan? Mga kasama ko sa negosyo.
Um, pumunta ako dito para manghingi ng sorry about sa nangyari. Siguro, nagkaroon lang tayo ng misunderstanding tsaka nagulat din ako, syempre. Nashock ako kasi sa harap talaga ng maraming tao. Pero okay lang yun. Kasi suot ko na yung singsing, oh. We're getting married na. Ito ba natutuwa? Basta, payag ako magpakasal sa'yo, pero kailangan mo ito pirmahan. Pipirmahan mo naman yan, di ba? Kasi hindi naman habol mo sa akin ay pera.
Tsaka ano palang meron nga dito? Kasi eh, no, ano to? Di ba ito yung tambay na ano, sikat na sikat? Tsaka yan yung low life.
Um, buti napansin mo kasi ako kasi ang may-ari ng tambay tsaka low life eh. Um, hindi ko muna sinabi sa'yo kasi may nakapagsabi kasi sa akin na huwag muna kasi mas okay na mahalin mo ako sa kung ano meron ako. And yes, I am the C E O, the owner of Tambay and Low Life.
Oh, eh di hindi pala natin to kailangan. Hindi na natin kailangan ng ganito. And gusto mo ba um, ilabas na natin sa social media na ikakasal na tayo? Ayaw mo nun? Matutuwa sila.
Walang mangyayaring ko na wala ring mangyayaring kasal. Kasi ayoko. Alam mo, sabi nga sa akin ni Pio, talagang nagbabago ang ugali ng isang tao pagdating sa pera. Nagiging sakim, nagiging makasarili, nagkakaroon ng sungay. At ayoko magkaroon, ayoko nang may iharap ako sa santo, sa simbahan ng isang taong ganun.
Pero bakit?
Hindi.
Ay,
Ayoko. Ayoko nang papakasalan mo ako ng dahil lang sa pera. So, please, may meeting pa kami. Nag- Nag-break time lang kami. My door is open. Leave. Ayoko na lang masyadong maraming discussion. Get out of my face. Please.
When you're lost and no one's there, and you wonder who even cares. Oh, come back to your breath, don't drift away from me. I will come down to remind you of before. We can fly away from here. We can stay close, my dear. Swept up and away from all I fear.